Pinutulan ng, pinutulan ng tubig, <laughs> kaya nagagano na lang. <laughs> Kaya yung mga galon dito sa gilid, yan ang pambuhos namin sa halaman, saka sa ano, mga gulay.
Tinanggalan ka mo ng hose.
Pinutulan ng hose, tipid sa tubig.
Tanggalan ka mo ng pang
Yan. <laughs> Ang gaganda na ng ano namin, oh.
Nag-iigib na lang.
Yan. Padilig-dilig na lang.
Dilig-dilig na lang kasi kawawa naman sila.
Yan, oh. Mga kamatis, kawawa kasi kasi pinutulan ng tubig. Yan pa, oh.
Ito yung
Natuyo na yung tanglad. Yan, oh. Pabubuhos-buhos na lang tubig. Wala nang tubig. Naputulan.
hindi nga sapat tong tubig.
Ito nga ang malunggay, oh. Laki na. Laki na ng ano. Malapit na yun mag ano, bulaklak ng mga kamatis. Ayan. Wala nang tubig kami. Pinutulan. Padilig-dilig na lang.